Mukhang malalim na dun. Mukhang maano.
Iba pa amoy. Amoy septic tank na. Ligo ka na lang ulit. Mukhang aabutin ng ating baywang. Walang butas dito, ah.
Wala.
Ayan na po. Malapit na. Tuhod na. Hanggang tuhod na po <laughs> ang aming...
Taas kaya tayo.
Ha? Walang butas dyan. Ito po yung corner ng Rainbow at Lavender. Ayan po ang corner ng Rainbow at Lavender. Nandito po kami, bumalik kami dito sa bahay. Kasi yung mga aso po na iniwan, binabalikan po just to make sure na okay po sila. Ano gagawaan natin ng ano? Mapupwestuhan dito? Nag-swim na sila. Oo. Kwarto ni Tat.
Sa kwarto ko? Sa kwarto ni Tatay.
Oo. Halika dito, halika dito. Ito yung dog, oh. Halika dito. Shh, shh, shh. Halika, halika, halika. Sama ka, sama ka. Sama ka, sama. Sama ka, sama ka. No, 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 no. Halika, halika, halika. Ayaw sumama. Sama ka, sama, sama. Wait, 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 wait. Sama ka, sama. Aray ko. Oo. Kompleto na sila? Oo. Dito na po. Pinasok kasi mataas na po yung tubig dito sa ano, sa loob ng bahay. Yung mga dogs po ay walang mapupwestuhan. Hindi rin po namin sila madala basta-basta. Ayan na po sila. Nai-ano na po sila. Naiangat ulit sila. Pero maiiwan po ulit sila.